Nagtalaga na ang ating pong Pangulo ng bagong kalihim sa Department of Agriculture. Ano po ang inyong masasabi tungkol sa bagay na ito?
Mabuti po at naanyayahan niyo kami na magbigay ng aming opinion. Ano? Una po, matagal na rin po namin na isinusulong at pinapanawagan sa ating mahal na Pangulo na magtalaga na talaga ng isang permanenteng kalihim ng kagawaran ng agrikultura at natupad na nga po ito nung nakaraang Biyernes, November 3, ano, na formal nang itinalaga bilang kanyang kahalili si Secretary Kiko Laurel. At sa aming pong pagtingin sa kanyang <clears throat> excuse me, sa kanyang kakayahan, yung kanyang management expertise, dun sa kanyang hinahawakang mga negosyo, ay natitiyak natin na ito ay magagamit niya upang yung kagawaran ng agrikultura ay ma-manage ng husto, lalo na yung may kinalaman sa value chain at yung kinakailangang reforma na inumpisa ng ating Pangulong Marcos, ay naniniwala kami na ito ay ipagpapatuloy ng ating bagong kalihim at sa aming mga grupo na naorganisa ng mga kooperatiba at mga association, mga farmers at fisherfolk sa buong bansa, ito po ay isang welcome development.